Kung pag-uusapan ang mga babaeng nag-iwan ng malalim na bakas sa mundo ng showbiz, politika at sa puso ng mga Pilipino, isa ang pangalan na agad na babanggitin, Rio Diaz, isang beauty queen na naging aktres, isang komedyanteng minahal ng masa, isang babaeng pumasok sa politika, isang ina na buong tapang na lumaban sa pinakamatinding hamon ng buhay, ang sakit na kanser. Ngunit sino nga ba talaga si Rio Diaz? Paano siya nakilala? At ano-ano ang mga kontrobersya at isyong bumalot sa kanyang buhay bago ang kanyang maagang pagpanaw? Ngayon ating balikan ang kwento ng isang babae. Ang buhay ay puno ng kulay, intriga at inspirasyon. Pero bago yan, ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Tara! Si Maria Rosario Rio Aspillera Diaz ay ipinanganak noong August 14, 1959 sa Maynila. Siya ang bunso sa 12 anak ni na Jaime Diaz at Teresa Aspillera. At isa siya sa mga kapatid ng tinaguriang Miss Universe 1969 na si Gloria Diaz. Sa murang edad, nasanay si Rio sa spotlight bilang kapatid ni Gloria, natural nahila rin siya ng mundo ng kagandahan at kompetisyon. Ngunit hindi lamang sa ganda nakilala si Rio. Taglay din niya ang charm, talino at karisma na kalaunan ay magdadala sa kanya sa pag-akyat sa entablado ng Philippine entertainment industry. Bata pa lamang ay kapansin-pansin na ang kanyang kagandahan at karisma. Kaya naman noong taong 1977, pinasok niya ang mundo ng beauty pageants at kinoronahan siya ng Mutya ng Pilipinas Tourism International. At sa parehong taon ay nagwagi rin siya bilang fourth runner-up sa Miss Asia pageant. At mula dito, unti-unti nang nabuksan ang pinto ng showbiz para sa kanya. Bukod sa pagiging beauty queen, naging ramp at commercial model din siya, dahilan upang lalo siyang makilala sa industriya. Matapos ang kanyang tagumpay sa pageant, nakarelasyon niya ang kilalang musikero na si Haji Alejandro. Magkasama silang nag-migrate sa Los Angeles, California at doon nagbukas ng isang maliit na restaurant sa Melrose Avenue. Nagkaroon sila ng anak na lalaki, si Ali Alejandro. Nakalaunan ay naging drummer ng mga bandang Mojofly at Delara. At di naglaon, naghiwalay sina Rio at Haji. Bumalik si Rio sa Pilipinas upang muling pasukin ang entertainment industry. Pagbalik niya sa Pilipinas, muling nasilayan ng publiko si Rio sa telebisyon.
Noong 1991, naging co-host siya ng longest-running noontime show na Eat Bulaga at nanatili roon ng ilang taon. Muli siyang sumikat at nakilala hindi lamang dahil sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang sense of humor at natural na karisma sa harap ng kamera. Sa dekada 90, lumabas din siya sa iba't ibang pelikula at teleserye at nakilala bilang isa sa mga pinakamakisig at eleganteng leading ladies ng kanyang panahon. Ilan sa kanyang mga pelikula ay ang Sisingilin Ko ng Dugo noong 1990, Sam and Miguel noong 1992 at Tunay na Magkaibigan Peksman noong 1994. Ngunit sa kabila ng kanyang matagumpay na karera, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersya. Noong 1993, nang makilala ni Rio si Carlos Charlie Cojuangco sa isang blind date, anak ng business tycoon na si Eduardo Danding Cojuangco Jr. Dahil kabilang sa isa sa mga pinakamakapangyarihang pamilya sa bansa si Charlie, maraming mata ang nakatutok sa kanila. May mga intriga at isyong lumabas. May nagsasabing hindi tanggap ng ilan ang kanilang pagsasama. Ngunit sa kabila nito, ipinaglaban nila ang kanilang pagmamahalan. At noong Agosto 1994, sila ay nagpakasal at nagkaroon sila ng dalawang anak, si Jaime at Claudia Cojuangco. Bukod sa kanyang personal na buhay, may mga isyu ring ipinupukol sa kanya noong siya ay pumasok sa politika. Ang ilan ay nagtanong kung may sapat ba siyang karanasan upang maging public servant o kung siya ba ay sumasakay lamang sa pangalan at kapangyarihan ng pamilya Cojuangco. Noong 1998, pinasok ni Rio Diaz ang mundo ng politika. Siya ay tumakbo at nanalo bilang Vice Mayor ng Pontevedra, Negros Occidental. Bilang public servant, pinatunayan niyang hindi siya basta nakaupo lang. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Rio ay masipag, approachable at tunay na nagmamalasakit sa kanyang mga nasasakupan. Kahit galing siya sa mundo ng showbiz, pinakita rin niyang kaya rin niyang magtrabaho para sa bayan. Sa kanyang termino, nakilala siya bilang isang masipag at dedikadong lingkod bayan. Dito, tinagurian siyang The Iron Lady of Negros, isang babaeng may tapang, malasakit at puso para sa kanyang mga kababayan. Ngunit kasabay ng kanyang tagumpay sa karera at personal na buhay, dumating ang pinakamalaking pagsubok. Noong 1998, natuklasan niyang siya ay may stage 4 colon cancer. Nagpagamot siya sa Estados Unidos at ilang beses na sumailalim sa operasyon at chemotherapy. Sa kabila ng kanyang kondisyon, hindi siya sumuko. Bumalik-balik siya sa Pilipinas upang gampanan ang kanyang tungkulin bilang ina, asawa at public servant.
Sa panahong iyon, maraming Pilipino ang humanga sa kanya. Hindi niya tinago ang kanyang sakit, sa halip ginawa niya itong inspirasyon para sa ibang lumalaban. Ngunit sa kabila ng kanyang laban, noong October 4, 2004, siya ay pumanaw sa edad na 45. Ang pagpanaw ni Rio Diaz ay nagdulot ng matinding lungkot sa mundo ng showbiz, politika at sa kanyang mga mahal sa buhay. Maraming tao ang nagbigay pugay sa kanya, hindi lang beauty queen o aktres, kundi bilang isang babaeng buong tapang na hinarap ang kanyang mga laban. Hanggang ngayon, nananatili siyang inspirasyon sa mga Pilipino, isang simbolo ng tapang, kagandahan at dedikasyon kahit sa gitna ng mga kontrobersya at matinding pagsubok. Bukod sa kanyang pangalan bilang Mutya ng Pilipinas Tourism International 1997, si Rio Diaz ay tumanggap din ng ilang parangal mula sa mundo ng entertainment at public service. Sa kanyang showbiz career, siya ay kinilala bilang isa sa pinakaeleganteng TV personalities noong dekada 80 at 90 dahil sa kanyang husay sa pagpapatawa. Nabigyan siya ng mga recognition bilang Best Female TV Personality mula sa iba't ibang award-giving bodies, lalo na noong kasagsagan ng kanyang karera sa Eat Bulaga at Iskul Bukol. Ngunit higit pa sa mga tropeyo at titulo, ang tunay na tumatak sa sambayanang Pilipino ay ang kanyang tapang at positibong pananaw sa buhay, lalo na nang siya ay harapin ang colon cancer. Sa kabila ng kanyang sakit, nakita ng tao ang kanyang lakas ng loob, malasakit at pagiging totoo. Mga katangiang nagpapaalala na higit pa siya sa isang artista o beauty queen. Dahil dito, madalas siyang tinaguriang The Iron Lady of Negros sa larangan ng politika dahil sa kanyang determinasyon at malasakit sa kanyang nasasakupan. Sa showbiz naman, marami ang nag-alala at nagluksa dahil para sa kanila, si Rio ay hindi lamang isang artista, kundi ang babaeng palaban, isang babaeng hindi bumitaw kahit sa gitna ng sakit at pagsubok. Sa huli, si Rio Diaz ay nanatiling simbolo ng ganda, tapang at dignidad. Isang babae na nagmula sa mundo ng karangyaan, nakipagsapalaran sa mundo ng politika at buong tapang na hinarap ang kamatayan. At hanggang ngayon, nananatili siyang alaala ng isang babaeng kahit maagang pumanaw ay nag-iwan ng inspirasyon sa maraming Pilipino. Isang kwento na patuloy na nagbibigay ng lakas at pag-asa.
Sa bawat paglalakbay ng tao, may mga kwento ng tapang at pag-ibig na hindi madaling malimutan. Isa sa mga huwarang iyon ay si Rio Diaz, isang babaeng nagpakita na ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nakikita sa pisikal na anyo, kundi sa tibay ng loob at lakas ng pananampalataya. Mula sa kanyang tagumpay bilang mutya ng Pilipinas hanggang sa pagiging artista at host sa Eat Bulaga, hanggang sa kanyang pagyakap sa buhay politika bilang asawa ni Charlie Cojuangco, pinatunayan ni Rio na ang isang babae ay maaaring maging higit pa sa isang mukha sa entablado. Siya ay naging simbolo ng isang Pilipinang may pangarap, may tapang at may malasakit. Ngunit higit na tumatak sa lahat ang kanyang laban sa sakit na kanser. Sa halip na panghinaan ng loob, pinili niyang harapin ito ng may ngiti at pananampalataya. Hindi niya ikinubli ang kanyang pakikibaka, kundi ginawa niya itong inspirasyon. Isang paalala na kahit sa gitna ng sakit, maaari pa ring maging liwanag sa iba. Ang kanyang kwento ay nagbukas ng maraming mata na ang buhay ay hindi nasusukat sa tagal, kundi sa lalim ng ating iniwang bakas sa puso ng ating pamilya at kapwa, na ang tunay na lakas ay nakikita sa oras ng kahinaan at ang pag-ibig para sa pamilya, para sa bayan at para sa Diyos ay ang pinakamakapangyarihang sandata ng tao. Ngayon, habang inaalala natin si Rio Diaz, dalangin natin na maging inspirasyon siya sa lahat ng lumalaban sa sakit, sa takot, sa mga pagsubok ng buhay. Naway ipaalala niya sa atin na hanggat may pananampalataya, may pag-asa, hanggat may pag-ibig, may dahilan para magpatuloy. Rio Diaz, isang reyna ng tapang, ng pananampalataya at ng walang hanggang inspirasyon.